Hello po mga kalaki, magandang umaga po. Three days na po natin <laughs> dito sa Baguio at ne, syempre napakaginaw po talaga. Nakita nyo ang comforter ko po. Dito po tayo, naka-check-in po tayo. Ang comforter ko po napakaginaw po. Talagang hindi ko po kinakaya ang level. Talag, ah, talagang manginginig ka po sa ginaw. Sobrang kapal po talaga. Ayan po. At syempre, ngayon pong umaga, gumising po tayo ng maaga dahil mag-aalas singko na po. Gusto ko pong mamigay ng mga lucky numbers po sa inyo. Uy, congratulations po ulit. Nung nakara, nung, nung last, nung katapusan po ng September, ay ng August, ang dami po nating napanalong mga two digit. Ngayon na naman po, may nanalo na naman po kahapon na two digit. Grabe. Sabi ng mga nanalo, wag ko na daw pong i-post. At uh, makikita daw po ng mga kaibigan nila at saka ng mga boss nila, eh bawal daw po yata sa kanila yun. Di sige po, congratulations na lang po sa inyo at natutuwa po ako at natulungan po namin kayo. Magbalato po kayo o hindi, maraming salamat po. Yun nga po sinasabi ko sa inyo, para po sa inyo ang lucky numbers na yan. At nakakatawa, bawiin agad yung registration fee sa membership fee ng private consultation. Mga member po sila ng private consultation, mga sinuswerte. Maraming salamat po sa inyo at sana nawa manalo tayo ng five digits ano, ngayon pong September, manalo tayo ng five digits at manalo ka ng milyon ngayon pong bago magpasko. At sa mga naniniwala po sa amin, uh, nagtitiwala at mga sumusubaybay, hindi po kami titigil hanggat hindi po kayo sinuswerte. Kaya tuloy-tuloy lang po ang pamimigay natin ng mga lucky numbers, mga tips po. <clears throat> Ayan, kahit na iba na yung boses ko sa sobrang ginaw, tuloy-tuloy pa rin po. Kaya sa mga hindi po sumusuko, maraming salamat. Sa mga sumuko na ay sa in, nasa sa inyo po yan. Pero nandito pa, nandito pa rin po kami. Mamimigay pa rin po kami ng mga numbers sa inyo. Ito po ay walang pilitan po sa mga may gusto lamang po. At sa private consultation member po, hanggang ngayon September na lang po ito. Pag na, napuno na tapos na po ang September, stop na po tayo. Next, baka next year na po ulit tayo magpa-private consultation. Depende po yun sa public demand kung ang dami po kasi nagpapa-reserve, hindi ko po kayo ma, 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 mabigyan lahat kasi napakadami nyo. three hundred fifteen thousand followers po tayo mga kalaki. Iilan pa lang po, nag-o-open lang tayo pa fifty fifty lang na tao. Imaginein mo, fifty fifty lang ang ino-open natin, i three hundred fifteen thousand tayo. So, pasensya na po sa hindi ko matutukan ano po. Kaya kahit po may pera ka na gusto mo magpa-private consultation, kung kung hindi naman kita gustong i-accept, eh hindi ka rin po magiging member. Depende po yun kasi yun sa, sa talagang followers namin solid at saka sa nangangailangan po. Okay, so kung ready ka na, ready na rin ako. Tara! Luzon, Visayas, Mindanao, Pilipinas at Metro Manila, buong mundo, handa ka na bang Manalo ngayong araw na to. Uy, sana swertehin ka. No? Ito na po ang masuswerteng two-digit lucky numbers. Tandaan niyo po ang two-digit lucky numbers namin. Libre po, wala po itong bayad mula umaga hanggang gabi. Ang lucky numbers namin, aalagaan natin ng three days. Ang private consultation lang po ang may membership fee. Umpisahan po natin sa Batangas. Ang two-digit lucky numbers mo ay number two at number twenty-nine. Bataan, three fifteen. Butuan, five twenty-six. Benguet, seventeen twenty. Iloilo, two thirty. Leyte, twenty-one twenty-five. Samar, thirty-three seventeen. Parañaque, twenty-one twenty-five. Manila, two four. Pasig, one twenty. San Juan, twenty-one twenty-seven. Marikina, three five. Romblon, thirty-three thirty. Angono Rizal, twenty twenty-six. Montalban Rizal, five eight. Antipolo Rizal, four Gs. Taytay Rizal, seventeen twenty. Cainta Rizal, one twenty-three. San Mateo Rizal, two six. Isabela, thirty-three thirty-five. Tuguegarao, thirty-one twenty-seven. Roxas, twenty-two fifteen. Capiz, thirty-four thirty. Bohol, one Gs. Bulacan, two eleven. Baguio, Huy Baguio, makinig kayo, <laughs> nandito ako sa inyo. four seven. At Bicol, twenty-one five. Ayan po. At syempre, bago po natin ibigay ang susunod na mga lucky numbers sa mga bago po dito sa Facebook, kung gusto niyo po makatanggap ng mga lucky numbers everyday, hanapin po kami sa Facebook nyo. I-type po ang Red Parunquin na meron pong three hundred fifteen thousand followers. At sa YouTube po, fifteen thousand nine hundred followers. Sa TikTok po, four hundred twelve thousand followers na po tayo mga kalaki. At meron po tayong second account, Aris Gatchalian. At Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na merong fifty thousand followers. Doon po kayo pwedeng mag-request at mag-suggest po ng mga lucky numbers na gusto nyo. Pag nabasa ko po at na-comment kayo ng comment, share kayo ng share ng video at heart ng heart, abe re-replyan ko po agad kayo. Okay, so mga kalaki, good luck po sa ating lahat. Ituloy na po natin ang ating pamimigay ng mga two-digit lucky numbers po ngayong umaga. Nawa po ay swertehin po tayo at matugunan po ang inyong mga problema. Ano po? At sa mga nabigyan na po natin ng mga uh, gamit pang school, back to school ng mga estudyante dyan, maraming maraming salamat po. Pasensya na po. Yan lang po ang nakayanan natin. At uh, tutugunan ko pa rin pong pilit yung mga iba po. Okay? <laughs> Masama pong mangako, hindi naman po tayo tulad ng iba na, na nangangako po na gano'n na, oh, eto oh, kung sino gusto ng iPhone, gano'n. O sino gusto niyo one hundred thousand pesos in cash? Wala. Hindi po totoo yun. Kayo naniniwala sa ganun.
Tayo po ay mamimigay ng mga lucky numbers. Ito po ay walang pilitan sa inyo po kung gusto nyo. Ito po may chance po kayong manalo, may chance po kayong uh, swertehin. Kaysa naman po dun sa chance kayo nag-aantay, antay kayo ng antay na hindi naman kayo nagkaka-iPhone, hindi kayo nagkakaroon ng one hundred thousand. Dumadami lang po ang followers nila. Naawa ko sa mga taong ganun. Ay nako. Bato-bato sa <laughs> langit ang tamaan, huwag pong magagalit. Ito na po, Quezon City, five four, Pampanga, two thirty, Pangasinan, twenty-one Gis, La Union, four seventeen, Ilocos Sur, thirty-one twenty, Ilocos Norte, thirty thirty-six, Nueva Ecija, two twenty-five, Nueva Vizcaya, fourteen seventeen, Masbate, one sixteen, Cebu, two twenty-three, Aklan, thirty twenty-one, Aurora, five six, Laguna, twenty-seven twenty-eight, Quezon, twenty-five four, Olongapo, two three, Davao, five fourteen, Tarlac, twenty twenty-two, Quirino, twenty-one six, Bacolod, three thirty, Cavite, twenty-two twenty-five, Taguig, seven, Mindoro, one four, Marinduque, twenty-four seven, Caloocan, six nine, Muntinlupa, eight eleven, Palawan, ten twelve, at Zambales, thirteen fifteen. Ayan po, kompleto na po ating mga two-digit lucky numbers. Takbo na po sa suki nyong outlet. Gising na mga kalaki, magkape ka na, mag-almusal ka na. Make sure po na nakarambol po ang two-digit at three-digit at four-digit. Mamaya pag nilaban nyo po yan, okay? Para pagka nabaligtad man po ang mga lucky numbers, win pa rin po tayo. Shout out time na po tayo. Shout out po. Last day na po namin ngayon dito sa Baguio. Shout out po dito sa mga sa suki namin, sa binila namin ng mga pasalubong dyan sa sa Burnham Park na ko. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi ko na po kayo isa-isahin dahil nagpa-picture naman po tayo kanina. Maraming salamat po sa inyo. Nawa po ay palarin kayo sa mga libreng lucky numbers na binigay ko po sa kanila kahapon. Ayan, binigyan po natin sila mga lucky numbers. Shout out po sa inyo dyan. At syempre, happy birthday po kay Maria Sabel de Guzman. Uy, hello po sa inyo. Happy birthday po sa aking baby kay Maria Sabel. Maraming salamat po sa family de Guzman sa panonood niyo po sa aming vlog. At syempre po dito tutok lang po kayo dahil dito may chance kang manalo. Okay? Ito talaga. May mga nananalo, may mga hindi pa naman nananalo, pero may mga talagang sinuswerte. Ito talaga yung legit, di ba? Kaysa naman yung mag-aantay ka ng iPhone, iPhone, one hundred thousand, one hundred thousand, napagod ka ng ala naman yun.